Sa diin ka mabanda malawod? Tara nilang. Tapos anong oras an imo ano? Alas siyete san gabi. Ay, malawod na si Manoy yan ah. Magusad ka lang, Manoy. Mag-ano siya nak? Manguha ng isda. Mag maglalaot. Kaya magpabasa ah. Ito lang. So dito mga idol, ang hanap buhay dito, ayan, ah, pwedeng pangingisda at syempre sa ano, sa bukid ang hanap buhay dito sa Burias, Masbate. Katulad ni Manoy, ayan, mangingisda siya ngayon. Tapos alas siyete ng gabi daw siya babalik or uuwi. Ayan, pag meron o walang huli, alas siyete ang uwi niya. So dito na, balik na, malalim na dyan. Ayan, sana madaming makuha si Manoy sa panghuhuli niya ngayon ng isda. Kita niyo guys yung ano, yung tawag nun, ah, pukot ang tawag sa lambat kung sa Tagalog. Ayan yung lambat niya oh. Karidi na. Na, na. Tapos yung iba mga idol ayun, nag-ano din. Ayan, paalis na si Manoy. Ginapwesto lang niya ang motor. Palawod tapos papaandaro na ina niya mga idol.